Mga amigo, ang topic na to karon, mga kagamitan para paghimo og battery pack. Una, multimeter para magamit na to pag check sa voltage kada battery. Unya ang multimeter dili man ka check sa resistance, dapat na pud tay resistance checker ang tawag ani niya, battery resistance checker. Ma-check na to dinhi ang iyahang pang ang resistance sa battery. Kung low resistance na sa 0.2 og 0.2 up to 10, high drain battery na siya. Kini normal drain lang ni siya. Kini siya 14, okay gamay. Pero kining 21700 okay na siya kay 8. Lain pa na itong kagamitan ng tag charger para ma-charge na to ang battery isa-isa. Human nickel strip na daghang klase ani from 0.1 up to 0.3 and insulator ring para gamit kay ni siya para sa pagprotekta dinhi sa dinhi dapit sa positive side, kay kining body sa battery negative ni ground ug mapanit ni siya, kining plastic mapanit, malanay, ma-short na ni siya libutangan mong nickel strip. Muna dapat na ni siya ay insulator ring. Na uban wala pa kibaw, diretso lang ang resulta, mga disgrasya. Tapos tape, ikahuman na to og kuan, human og battery pack, simple, posto na to og tape. Kini heat resistant tape ni siya, apang hikot, fiber tape tawag na nila. Tapos fiber tape kini siya spot welding. Kung wala mo spot welding para sa battery, sa sunod akong video maghimo kog mag-instruct ko kung saon gamit ang soldering iron nga dili madamage ang battery.
Sunod, kinahanglan po tag pliers, side cutter, pliers din. Wala ko side cutter, gunting ra akong gamit para maggunting sa mga nickel strip kini. Tapos BMS, ang BMS na kang klase BMS, magdepende ka na sa amperahe nga gikinahanglan nimo. Kung 60 amp lang, ay ingon na ni baratohon, napoy nindot mahalon, basta nindot mahalon. May baratohon nga okay ra pod. Tapos soldering lead, importante na siya. Insulation paper, heat resistant nga po ni siya. Kung human nimo pack, ma-pack na siya, ma-battery pack na siya. Maingon ani siya porma. Kini imo din puston. Puston nimo diha, man kamiran po nimo dinhi para kini siya dili ma-short kini ning duha kay kamiran po nimo mao ni nga ni siya. Kung mahumanan mo battery pack, maning puston pa di na mo lihok. Kini pod kabiran nimo, kabiran kay para di ni siya ma-short. Kini kinahanglan ni cover, di ta mga sunog. Pagkakaron mao sa na akong ma-share, pero sa sunod nga video akong i-discuss kung unsay pamaagi kung walay spot welding gamit ang soldering iron nga dili ma-damage ang battery. So thank you for watching, guys. See you to my next video. I hope na may nakatunan bisan gamay, ginagmay lang.